Paano po magpa-deliver ng K F C? Hi dear, I was expecting this comment para magawan ko ng content para sa mga wala pang idea kung paano magpa-deliver ng pagkain dito sa Japan. Madali lang po. Una po, mag-download ka nitong Uber Eats application. Pagkatapos ay maglagay ka doon ng mga information na hinihingi sa app. And kung gusto mo nang umorder, pumunta ka lang sa app tapos mag-search ka doon ng mga pagkain na gusto mong orderin. Lalabas doon sa app yung mga malalapit na store na available tapos pwede ka nang umorder. Piliin mo na lang yung standard na delivery para hindi na magdagdag ng bayad. Dito sa in-order ko sa K F C, bali three hundred forty-five yen yung babayaran ko para sa service and delivery fee. Pagkatapos mong umorder, i-wait mo na lang na dumating and pwede mo siyang mamonitor kung malapit na ba. Ang standard time ay thirty minutes pero yung order ko dumating siya in less than thirty minutes kaya ang saya ko lang kasi makakakain na ang gutom na person. Base sa experience ko, palaging may panukli ang mga nagdi-deliver pero para matuwa naman sila, pwede natin silang bigyan ng exact amount kung meron naman tayo. Kadalasan, less than thirty minutes yung na-experience ko na dumating yung pagkain na in-order ko. Kapag meron kang specific na pagkain na gusto, baka hindi malapit sa bahay niyo yung store, pwede siyang maging unavailable sa app. So ayun lang, sana nagkaroon ka ng idea, dear. At ito na yung sign mo para magpa-deliver din ng pagkain dito sa Japan. Pa-deliver ka na, baka pang ilang beses mo nang kinakain yung ulam na niluto mo for a week. Salamat sa panonood!